Humingi raw ng tawad si Daniel Padilla sa owner mismo ng isang theme park sa Batangas matapos mapabalita na co-owner daw nito si Daniel. Suki lang daw talaga rito si Daniel. Naniniwala naman ng ilan na magandang advertisement naman ito sa theme park kung totoong nakasosya talaga sila ni D J. Hindi naman ano, suki lang mga friendship.
Oo nga eh.
Ay, industrial partner.
Oo, kasi yun ang napabalita. Ah, oo.
Industrial partner.
Oo, iba yung suki sa industrial partner.
Hindi suki.
O yun.
Oo.
Once sa sinabi mong suki, yung lagi kang pumupunta
Pumunta
Oo.
doon.
doon, oo.
Pero industrial partner, may part ka pa rin, di ba?
Oo.
Oo, wala, wala mang, ano, wala mang financial, pero may party ka na nag-contribute para ano,
Walang pera involved. Oo. Correct.
Oo, ma-advertise siya.
para at gumana yung ano, yung, oo,
Correct. Katulad ng mga artista 'pag nag-produce ng movie, eh, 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 kumbaga wini-waive nila yung ano nila talent fee, 'di ba?
oo,
Industrial partner sila,
Correct.
correct, correct.
Pero malaking tulong pa rin na napabalitan na si Daniel ang isa sa may-ari o may-ari niya, di ba?
co-producer pa rin.
Dahil mas lalong pupunta yung mga tao na magbabaka sakali na baka nandun si Daniel.
Oo.
Pero yun nga, marami nang nagsasabi na talagang hindi siya may-ari, kundi industrial partner lang, di ba?
Oo, at saka siyempre friendship, iba pa, di ba kahit naman tayo, maliban na natin sa theme park na yun kung dahil, dahil kay Daniel Padilla, di ba?
Oo.
Oo, hindi natin nalaman 'yan.
Oo, so malaking factor.
Actually, ako nung, nung nalaman ko rin dati, ay, hindi pala siya may-ari, pero yung mga naglalabasan before, na siya talaga may-ari. Sabi tuloy ng kapatid ko, o sabi mo, gusto namin pumunta, baka may <laughs> discount kay Daniel. Sabi ko, kilala ko si Daniel, problema. Saan ko makikita si Daniel? Ang makukontak ko si Carla din. Wala na akong contact. Yung pala. Although, pwede rin naman lumapit kay Daniel in case, eh, di ba? Dahil industrial partner, kung sakaling pupunta doon, di ba?
Malay ko. <laughs>
Kaya lang, Diyos mio, ang mahal ng presyo sa Kristo.
Yes. Ayun. Anyway, go friend.
Anyway, di ba? At least industrial partner, ha?